Aba, sige, J C, kasi marami tayong matututunan ngayong araw na ito.
<laughs>
Kiniklaim ano ng gobyerno na gumaganda ang takbo ng ekonomiya ng bansa maging ang foreign investments natin. At sa dami naman talaga ng travel ng Pangulong Marcos sa ibang bansa at sa mga di umano'y uh, pledge investments ng iba't ibang bansa, gaano nga ba katotoo na talagang lumalago ang ekonomiya natin?
Well, uh, D J Chacha, lumalago naman talaga, no? At uh, hindi na yun kagulat-gulat dahil nanggagaling tayo sa napakalagim na pandemic. Pero dapat nga natin suriin yung uh, mga claims tungkol sa investments kasi kung pakinggan mo lang sila ay uh, lagpas four trillion pesos na daw yung mga investments na nahikayat ni Pangulong Marcos. Pero kung titingnan mo yung datos, actually uh, ninety-one percent nun o halos lahat ay mga Uh, napirmahan pa lang na mga uh, halimbawa mga Memorandum of Understanding, Memorandum of Agreement, at uh, wala pa talaga yung work, napakakonti pa lang nung talagang pumapasok na investment. So on the one hand, merong ganong four trillion pesos mahigit na investments na nahikayat, pero dapat tignan ano ba talaga doon yung mga pumasok na kasi twenty twenty-four na at dapat ay uh, <laughs> dumarating na investments by this time.
Mm. Mm-mm. So yung binabanggit mo kanina na ninety-one percent na investments na signed na ba or approved investments, hindi pa rin ito matatawag na kumbaga pumasok na talaga sa bansa.
Well, in fact, D J Chacha, kasama na nga dun yung mga nasa drawing board pa lang, ano, or um, parang merong understanding or parang merong pangako sa mga foreign trips na mag-i-invest yung mga certain uh, companies, halimbawa sa Pilipinas, um, pero uh, wala pa talagang formal na anything <laughs> between them and the government of the Philippines. So, ninety-one percent yun, karamihan ng mga nandun sa mahigit four trillion na binabanggit.
Sige, so siguro maganda rito, Cha, ano ha, ah, J C, pwede bang i- ngayon sabihin mo sa amin, hango sa iyong research, oo, pagbasihan natin yung nagdaang taon, kasi ito yung may mga datos na. Pwede bang ipaliwanag mo sa amin para maintindihan ng taong bayan, itong binabanggit mo na sa katotohanan hango sa kanilang pahayag, press release, at yung datos kung ilan ba talagang investment lang yung actual na pumasok sa Pilipinas.
Mm. Na pumasok.
Go ahead.
Yes, uh, actually, uh, ang tinitingnan ko dyan, Sir Ted, ay yung uh, datos ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Ano? Kasi may, sila ay nangangalap ng mga datos tungkol sa foreign direct investments at base sa pinakabagong datos nila as of September last year, mula January hanggang September noong twenty twenty-two at one year after, no, so twenty twenty-three, ay in fact bumagsak yung foreign direct investments na pumasok sa Pilipinas ng sixteen percent Uh, so uh, taliwas talaga ito doon sa press release ng uh, <laughs> uh, gobyerno na, na parang nandiyan na yung mga investments, pero actually ang ang datos at pinapakita nun na bumagsak pa yung uh, actual na foreign direct investments. At uh, uh, dapat nating tignan ano ba yung pinakamagandang source ng datos kasi maraming madaling malito sa mga numero, ano, ang daming mga nababanggit na mga numero, pero actually dapat nating suriin. Uh, mas maganda sigurong tingnan yung actual na pumasok at yun ay nanggagaling sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Okay, sige. So ito nga datos na ito na sa katunayan, sa halip na lumaki ang foreign direct investment, bumagsak pa ito. Ano mga dahilan kaya nito?
Yes, actually meron pong breakdown yung datos mula sa Bangko Sentral ng Pilipinas at uh, isa sa pinakamalaking bahagi ng foreign direct investments ay yung uh, pagbili ng mga foreign companies sa shares ng mga kumpanya dito sa Pilipinas or tinatawag na uh, place, investment placements.
Mm-hmm.
At in fact, uh, sa nakalipas na taon ay mas malaki pa yung lumabas na investments or placements kaysa doon sa pumasok. At yun ay uh, malaking bahagi na ng foreign direct investments. Meron ding tinatawag na reinvestment of earnings. Halimbawa, kung yung isang foreign investor ay meron na siyang dating negosyo sa Pilipinas at sila ay kumita over the past year at ininvest ulit yung kanilang kita sa kanilang sariling kumpanya, yun, yun yung tinatawag na reinvestment of earnings at yun din po ay bumagsak. And then finally, meron din yung tinatawag na net debt instruments or utang. Halimbawa, kung yung isang foreign uh, investor, meron na siyang uh, kumpanya dito or meron na siyang stake dito sa Pilipinas at siya ay umutang para i-invest ulit dito sa Pilipinas, kabilang din yun sa foreign direct investments at yun din ay uh, kumunti din yung umuutang para doon. So sa lahat ng tatlong kategorya na yun ng foreign direct investments ayon sa datos ng Bangko Sentral ay bumagsak mula po noong uh, twenty twenty-two hanggang twenty twenty-three.
Mm-mm. Uh, J C, dito sa mga nabanggit mo na puro pagbagsak, ano, wala nga tilang pagtaas, ano yung major na issue or dahilan nitong mga foreign investors na to kung bakit patuloy yung pagbaba ng bilang ng mga foreign investors natin sa Pilipinas?
Well, D J Chacha, actually ito pa yung magandang aralin, ano, kasi ngayon pa lang lumalabas na bakit nga merong ganitong disconnect na bakit hindi pumapasok yung mga investments. Kala ko ba lumalago na ekonomiya natin? Dapat pa itong pag-aralan. Pero sa ngayon, uh, nakikita nating dahilan, unang-una ay uh, actually lumalabas sa datos na bumagal yung ekonomiya ng Pilipinas noong nakaraang taon, noong twenty twenty-three. At uh, isang malaking bahagi no, no, noon ay yung pagbagsak ng consumption spending or yung paggastos natin mga Pilipino, halimbawa sa pagkain, sa grocery, sa palengke, et cetera. At uh, ang may kinalaman doon ay yung inflation or yung masyadong mabilis na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Kasi uh, matatandaan na noong twenty twenty-three ay uh, pumalo sa eight point seven percent ang inflation, pinakamataas sa loob ng labing apat na taon.
Mm.
At syempre, kung masyadong mataas ang presyo ng mga bilihin, mapapaisip ka sa pagbili ng mga bagay-bagay at hindi ka masyadong gagastos. At yun yung isang dahilan kung bakit parang nagpipigil yung maraming Pilipino na gumastos noong nakaraang taon at yun ay nagre-reflect doon sa G D P statistics na bumagal.
Mm.
Pero isa ding importanteng, uh, uh, source ng pagbagal ay yung investments din, kabilang din yun sa G D P.
Mm. Mm. Mm.
At, uh, malaki din yung ibinagsak noon.
Okay. Um, um, J C, ah, atin naman narinig ano ha, at uh, napapanood itong ating mga economic managers na ang ating bansa ay darling of uh, darling or sweetheart of Asia sa usapin ng foreign direct investment. Maraming mga ganun na mga palabok. Talaga namang ang sarap pakinggan nun. Pero sa katotohanan ba, may pag-aaral kayo sa between ASEAN countries kung ano ang ating estado sa usapin ng F D I sa kanilang bansa at sa atin?
Alam niyo ba, Sir Ted, na yung totoong darling ng, uh, ASEAN countries pagdating sa investments ay hindi Pilipinas kung hindi Vietnam. Napakaraming mga investors ang pinipiling mag-invest sa Vietnam at, uh, well, may kinalaman halimbawa yung trade war ng U S at China at maraming mga investors sa China ang lumipat sa Vietnam. Pero dapat nating suriin bakit sila pupunta sa Vietnam at hindi sa Pilipinas. At, uh, isa sa mga pinaka-importanteng dahilan ay mas bukas sila sa mga investments galing abroad at, uh, mas stable din yung kalagayan ng kanilang ekonomiya, hindi ganoon kataas ang uncertainties. Uh, kaya naman actually halimbawa maraming mga pi-, sa mga pinakamalalaking kumpanya ng mundo, halimbawa even yung Apple, ay, uh, meron silang manufacturing, uh, capabilities sa Vietnam. At, uh, bakit da, kailangan nating tanungin bakit hindi dito sa Pilipinas? Uh, ang Apple halimbawa, bakit wala silang presence dito? Um, this is not to say na walang nag-i-invest. Meron namang mga nag-i-invest pa konti-konti.
Mm-hmm.
Halimbawa, yung Dyson, halimbawa, lumalabas na yung kanilang, uh, research facility ay tinatayo dito sa Pilipinas.
Mm-hmm.
Um, pero bakit ang konti compared sa Vietnam? Anong meron sa Vietnam na wala sa Pilipinas? Yun yung dapat nating suriin at aralin pa.
Oo, pero um, sa ating, uh, kasi sa Asian medyo mas malawak-lawak yun, ano? Sa ASEAN counterparts natin, sa usapin ng F D I, meron na ba kayong study kung uh, pang-ilan ang Pilipinas kapag pinag-uusapan natin yung laki ng foreign direct investment?
Ah, hindi ko pa nakita yung latest na datos yan, Sir Ted, pero, uh, I think definitely Vietnam ay nasa top ng list.
Oh, mm. Mm-hmm.
Uh, ang Indonesia din ay isa rin sa mga major attractors ng investments sa ASEAN.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, pero ayun eh, um, actually dati, uh, sa mga nakalipas na taon, maraming, mas marami sa Pilipinas, kaya lang, uh, parang napag-iwanan tayo.
At, ah, halimbawa sa Vietnam kasi ay, ah, yung labor cost ay mas mababa din at yung mga regulation ay mas maluwag pagdating sa mga foreign investments.
Okay. <clears throat> Mhm.
Ah, sa Pilipinas meron din naman tayong halimbawa yung Ease of Doing Business Act na napirmahan noong pang- panahon ni Pangulong Duterte.
Mm. Mm. Mm.
Pero, um, kailangan aralin bakit parang hindi na, kahit may ganung batas ay bakit hirap pa rin yung mga investment. Ang dami pa rin kasing red tape, yung mga buwis ay, ah, napakarami pa rin, yung mga L G U regulations, et cetera.
Mm.
Uh, ang daming hadlang sa mga investors.
Okay. Ah, pero hindi kaya din kaya Vietnam ang nagiging sweetheart ngayon ng F D Is dahil primarily China kasi ang pinakamalaking naglala ang uh, investor, no? Ah, at dahil sa nag-pivot na ang Marcos administration sa U S, kaya nga even our, our, our contracts, no, sa ating rail, et cetera, maraming mga proyekto dapat sa atin na inabandona ng China at nagpunta sila ng Vietnam?
Actually, Sir Ted, yung, ah, pag-flow ng mga investments galing China papuntang Vietnam, nakita natin yan bago pa man yung Marcos at Junior administration. So dati pa lang, ah, talagang lumalab-, nag-emerge na sila as a very
Mm-hmm.
Mm.
attractive, ah, destination.
Mm, mm.
Ah, so hindi ito, I, I wouldn't think na may kinalaman ito doon sa pivot natin doon sa from China to the U S recent.
Mm. Mm. Ngay mm. J C, ngayon na meron ng Maharlika Investment Fund na binabanggit nga ang talagang priority nito ay para makapag-attract ng foreign investors, bakit di natin nakikita sa datos? 'Di ba?
Well, uh, D J Chacha, uh, ito kasing Maharlika Investment Fund ay, uh, kakasimula pa lang din yan, no, na kaka-appoint pa lang din ni Pangulong Marcos dun sa mem- miyembro ng Board of Directors ng Maharlika at, uh, kakaganap lang ng first board meeting ng Maharlika, I think two days ago, January three.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Uh, so uh, hindi pa talaga nailatag yung direksyon na tatahakin ng Maharlika Investment Fund.
Oo.
Um, pero ang, uh, yung U P School of Economics, may sinulat kaming discussion paper last year na sinasabi namin napakaraming flaws <laughs> nitong Maharlika Investment Fund at, um, very dubious or, uh, tingnan natin kung meron makaka-attract sila ng investors at kung saan sila mismo mag-i-invest.
Uh-huh, uh-huh. Mm. Kung makatutulong.
Mm-hmm.
Uh, kasi, uh, hindi nga ito totoong sovereign wealth fund tulad ng sinabi namin sa paper, ito ay strategic investment fund at, uh, isa itong banta dun sa kaperahan ng taong bayan.
Oo. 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 Kanina mo pa binabanggit na ang totoong darling of Asia ay ang Vietnam. Isa rin ba sa mga rason kung bakit patuloy yung pagganda ng F D I ng Vietnam ay dahil nakatutok sila sa agrikultura? Kumbaga talagang natututukan ng gobyerno yung pangangailangan ng farmers nila doon na hindi natin nagagawa dito sa bansa natin.
Ah, well, ah, actually, D J Chacha, tama ka na mas malakas yung agrikultura, at least ri-, rice production sa Vietnam.
Mm, mm,
Pero yun naman kasi ay may kinalaman doon sa natural advantages nila. Meron silang malaking Mekong River na natural irriga-, irrigation para sa kanilang pananim, sa kanilang pagtatanim ng palay, halimbawa, na wala naman tayo bilang archipelago.
mm. Mm.
Pero actually, yung biggest source ng growth ng Vietnam ay wala sa agrikultura, kung hindi sa manufacturing.
Mhm. Oh.
At halimbawa, yung Apple nga, halimbawa, nakakagawa na sila ng electric vehicles, ng mga
Mhm, mm.
Wow.
smartphone, ng mga MacBook, halimbawa.
Oo.
Bakit tayo hanggang electronic chips lang?
Mm.
So in other words, meron silang kakayahan na mag-manufacture ng mga komplikado at high value-added, mahal ang pagbenta ng mga
Mm. Oo. Hmm.
Hmm.
manufactured goods. At yun ay nanggagaling sa investment. So, uh, importante yun na mahikayat din natin para tayo mismo ay makapag-export na rin ng ganung mga smartphone,
Mm. Mm.
Mm.
vehicles, et cetera.
Mas mura ang kuryente sa Vietnam, J C.
Mm, but na Mm, mm.
Isa din yan sa mga factors, Sir Ted. Meron kaming sinulat na journal article hinggil dyan na merong kinalaman talaga yung presyo ng kuryente kasi napaka-importanteng input yan sa production.
Mm, mm. Oo. Okay.
Oo, oo.
Sige. And uh, J- JC, itong itong ah, usapin nga ng foreign ah, direct investment o pagdagsa ng mga dayuhang namumuhunan, hindi maitatanggi na dito napakalaking factor yung corruption index.
Mm. Foreign investors, mhm. 'Yun.
Corruption, doon na lang sa corruption perception, malaking bagay na.
Tama rin kayo, Sir Ted. Ah, hindi lang yung corruption, kung hindi yung rule of law, kung saan uh, dapat uh, yung mga batas ay napapatupad talaga, regardless kung sino man yan or sinong uh, malaki influential na tao yan, ay dapat napapatupad ang batas.
Mm-hmm.
Ayun yung isang <laughs> problema dito sa Pilipinas. Meron tayong weak rule of law na magaganda yung mga batas, magaganda yung mga plano, pero sa implementasyon doon tayo nadadapa.
Mm, okay.
Uh, pero, pero sa ibang bansa kasi mas predictable na halimbawa alam mo na kapag ginawa mo to, merong ganitong implication, merong ganitong kaparusahan pag mali ang ginawa mo. Sa Pilipinas, uh, nababaluktot kasi <laughs> natin yung mga rules at uh, kapag ka isa kang negosyante at nakita mo, ah, bakit dito sa Pilipinas nababaligtad ang rules?
Ah.
Baka pag nag-invest na ako ng milyong-milyong dolyar, tapos yung gobyerno hindi i-acknowledge yung mga kontrata ko or ihaharas ako tulad nung nangyari, by the way, during the Duterte administration, edi in the first place, hindi na ako mag-i-invest kasi malulugi lang ako dyan.
Mm. Ah.
So doon na ako sa lugar na sure ang pag-implement ng mga batas dahil mas kikita ako doon.
Mm.
At, at by the end of the day, yun lang naman talaga ang gusto ng investors, uh, kumita sila.
Mm.
At syempre, uh, yun yung pinaka dapat nating tignan.
Mm.
<laughs>
Itong itong anti-money laundering na ano na grupo na nagbabantay sa buong mundo, anong effect kaya nito sa palagay mo, J C, ha, na tayo ay nasa gray list na naman ah, at binabantayan because money laundering is apparently abundant, with all due respect, ha, sa bansang ito?
Yes, uh, Sir Ted, uh, I think uh, yung uh, gabinete at uh, I think naging topic na ito ng ilang cabinet meetings dahil uh, at I, and I think pinapakita nun na concerned din talaga sila na hanggang nasa gray list tayo ay uh, meron parang uh, namarkahan na tayo na or uh, parang uh, na-flag na tayo bilang isang uh, poor investment destination kung ma- ma- kung talamak talaga yung money laundering. Uh, hindi ko pa talaga ito napag-aralan pero I think uh, this is concerning enough for them to talk about in cabinet meetings and uh, dapat din nating tutukan.
Okay. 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 Sige. So, uh, Cha?
So, J C, anong kinakailangan gawin ng gobyerno natin?
Kailangan ng cha-cha?
<laughs> Kailangan daw ba ng chacha? Or ano bang kailangan nil- nating...
Oo. To, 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 to open to open our economy sa lahat ng mga investors, uh, makapag-ari ng lupa, i-amend ang ating saligang batas, uh, uh, yung economic provisions.
Yeah. Oo.
Uh, actually, kung susuriin nyo, Sir Ted, D J Chacha, marami ng mga restrictions sa foreign investments ang niluwagan sa mga nakalipas na taon.
Mm. Mm-hmm.
Halimbawa, yung uh, public, uh, public sector, uh, parang yung uh, public utilities uh, natin ay mas bukas na sa mga foreign investments tulad nung uh, N G C P na nababanggit nyo kanina, forty percent halimbawa nun ay China ang <laughs> nagmamay-ari actually.
Yes, uh, yes. Mm. Mm.
Um, pero uh, so ayun, meron, hindi naman uh, talaga zero yung mga investments or uh, ang dami ng mga naluwagan ng mga re- restrictions, ano.
Oo. Mm.
Pero ba- bagamat may ganong pagluluwag ng restrictions ay matumal pa rin yung pagpasok ng investment. So sinasabi I think noon na meron mga ibang dahilan kung bakit hindi pumapasok yung investors.
Mm.
Hindi lang dun sa mga batas or sa restrictions, kung hindi
Mm.
Okay.
yung presyo ng kuryente, yung kawalan ng infrastructure, um, and uh, so on and so forth. So uh, napakaraming issue na nakapaloob sa investments, hindi lang doon sa mga batas.
Okay. Mm.
Mm, mm.
Okay, sige.
And and yung yung patuloy na inflation ano na hindi natutugunan ng gobyerno is one of the biggest factors din kung bakit ganito mababa ang F D I natin.
So, so, mm.
Ah, yes, uh, D J Chacha, pero actually kalalabas lang now I think na nasa three point nine percent na lang yung inflation as of
Mm.
Mm.
December.
Mm.
Mm, mm.
Uh, yun ay pasok na sa target ng gobyerno na two to four percent.
Oo. Oo.
Mm-hmm.
Uh, pero hindi ibig sabihin nun na yung, well, yung average pa rin last year ay mataas pa rin.
Oo.
Mm, mm.
At uh, yun nga yung sana ay uh, mas natugunan nila agad.
Mm.
Mm.
Uh, hindi na hinintay sana na masyadong tumaas ang presyo ng bilihin kasi kahit na bumababa yung inflation, mataas
Oo.
Mm.
pa rin yung mga presyo. Tumataas pa rin ito, pero hindi na kasing bilis.
Oo.
So uh, yun yung uh, dapat ay mas pag-igihin pa uh, ng gobyerno moving forward na hindi na hayaan na masyadong mataas ang presyo ng mga bilihin kasi lahat tayo ay apektado, hindi lang yung mahihirap.
Last na lang, J C, bago ko ibalik kay Manong Ted. Uh, meron din ba tayo mga kaparehong bansa na ganito ang sitwasyon na mabagal ang paglago ng ekonomiya at hindi rin masyadong mataas ang F D I?
Well, ah, alam mo ba, D J Chacha, na ang mas mahirap na lang na bansa sa atin sa ASEAN ay Cambodia, Myanmar at Lao P D R.
Laos.
Mm, mm.
At, ah, sa mga nakalipas na taon, kung susuri, kung titingnan mo yung graph ano ng pagtaas ng income nila, ang bilis compared sa atin. So kahit na mahirap sila halimbawa nung nineties or eighties, ay ang bilis ng paghabol nila sa atin.
Mm.
In fact, yung Pilipinas, yung pinakamabagal yung pag-increase sa loob ng maraming taon.
Mm.
Ah, kaya naman nung pandemic ay naungusan na tayo ng Vietnam at, at yung Lao P D R actually ay, ah, malapit na rin <laughs> tayong ma-, malagpasan.
Mm.
So, ah, ah, I think e-, embarrassing ayun ano, na kahit na mabilis yung growth natin, proud na proud ang gobyerno na mataas ang growth natin, pero actually mas mabilis pa yung growth ng ibang bansa.
Ah.
So, ah, <laughs> dapat nating tignan na hindi lang yung sitwasyon natin, kung hindi how we fare against all other ASEAN countries.
Mm. Oh, well, well, the fact na naungusan ka ng Vietnam is really something to ponder about, no, J C? <laughs> Kasi pag, kung, kung pumunta ka ng Vietnam ten years ago, no, at pupunta ka ngayon, definitely you'll see the big, big difference.
That's right.
And considering nga, sa sila ay nanggaling sa matinding gera at sila pa ay doon sa North Vietnam ay meron ding uh, ibang uri ng pamamalakad sa kanilang uh, gobyerno. Sige, so J C, so uulitin ha, Professor.
Yes, yes. Uh, maraming salamat po. Maraming salamat sa oportunidad.
Oo. Oo, at J C, salamat na marami for sharing your thoughts at kami muling istorbo sa iyo kapag maluwag na ang iyong schedule. Salamat, J C.
Maraming salamat.